Tortilla pa rin yung nga bisita ta. May kit personal boy daya pero kamang talag yung big day na masyadong papal to. Pinta <laughs> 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 ka nung bisitang din na tayo kayo. Eh, pero da kami. Ibang kanita. Uh, eh, Malaring nga talag atan, Lupa lang ni Lupa lang bakit malaw to. Lain nyo motor daw rin mga kaparko. emang kembali, mga kimbal eh. Nung tutusin gagawa kami vlog. Pero inulyang ko rin yung tao kasi sayang yung effort. Ano <coughs> kayo?

Huwag ka sa ni idol? Kaso, nasing singko ah, pa ito. Huwag matatagpon ka pa siguruan ito. Marano ito. Pwede pa maralanda kayo. Ginising ng ko nga lang ayon. Lati na rin sa kanya kang boss idol. Uh, ang pepakan. ka na. lang yan. Ang kamatay tilapia. Oh. Yeah. Ano mo, Carl? Maka makaayos. Maka makaayos. Maka makaayos. Maka makaayos. Maka makaayos. Maka po niya ito. Wala yun. Magkasay kami nga naging grupo kasi. Ganyan na mo. Kailangan daman yung tunong din nga. Diba? naman na first kaya ako sabi pa mag-vlog nyo, ano naman kagawang ka pa ng mo. Kasayaan mo. Kapilang kamakagawa ka rin kagawa. Kasi nung pamuwersa uh, ng uh, mag-vlog mo. Hindi alo pa eh, rin. Eh, makanin gagaw yung gagawin na rin ang iwa. Big balitay Gagawin kasi. Hmm. Um, oh, Siyempre, mapuwersa lang mag-upload dal tol to. Oh. Ito na pag-isipan. Kadwa na nito, na lang Wala nang originality. Kasi <coughs> tatarantahan din sa rally ride. Right. O ta kaya lang kakwenta-kwenta, upload din. O, mga sikat lang. Hindi kami iwasan nito. Kailangan ating buri sa Kailangan natin lang nga pupulot. Masanting kaya kami ang tao. Pila bang nga pulat? Diyan kaya pangadong ba mag-vlog? si tatakot Oo. Ayun mag-shout kayo. Oo, shout out yan. Shout Blanca, Black 15. Blanca, Pampanga, Black <laughs> uh, Taga Florida la po ako na. Palit, gentlemen. palit. Uh na kailangan talo pong dungutan din tao nga rin. Tutusin, busy kami nga ni Aldo ngayon eh. ko sanang ang bala ka. Punta lang ko lang. Pero ikit ko, ba't lagi malawit din eh. Nga, baya may sulit din ka rin lang oras. Hindi, ngutan ko lang. Pinta lang ko lang. Hinulyan ko lang. Hmm, sabi mo din, baka atin lang dadalan. Kung balo ko mo lalap ko lang dadalan. Ay, mamatagdata ko nga yun doon, talapya. Ito ang dera. Kay Dana Bon, hindi pala maka-apply. Awari, awari, masyelo ka. Isipan mong daywan na kata mo. O, ngayon ni nuwari ka, di ba? kay Borno. Kilala ka mo, kasikat na Sikat rin manal kami sarili mi, may sikat. Oo, ay kadarag doon. Ay, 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 dungisan ko. Utang ka rin, fatik yun, hara ng, hara ng kapital laging bar ko, hara ng doktor. Pero mm. hanggang oh, kibalang ko. Di kompleto pa, ko ba? pa doon? Kompleto ka pang mga. Kompleto ka, may problema, oras na yung kompleto. Ganyan, mm. no? Kami oh Ay, just na mag-vlog kayo ngayon eh. Kila, dagay pa Ano eh, ito? Lala <laughs>

Ayan, ay, ay, ano, oh. ay, ay. ay. <laughs> ay, kaya kami so. ay, yung... Ayan, ah. itong matinik na ako ayan. Wapin niya niyong dana yan. Ayan, itong miminom king lalang dalong na doon. Kaya niya, Miss muntok yung babang sa... O, sir, tila pa rin yung abisita ta. May kit personal boy tayo, oh, pero... Amun talag <laughs> yung big day, ayan, masyadong papal to. ko na kapin na, wala. <laughs> <laughs> to ka pala. Patatutan tayo, pero kaya mana man, <laughs> man, to Mara, ito yan. Patalisa akong patatut okay sa tingnan ha, basta yung may natugya kayo Wada wadak panelty yun Muling plate number yung kabit naging plate number Kaya kayo, oh. kaya kayo pa coding Ano yung Ano na lighter yung Brown?